Ayan guys. Ayan guys, luto na ang aking paksiw. Ayan guys, yummy yummy na guys. Hi guys, welcome to my vlog. Today guys ay magluluto ako ng isdang paksiw. Ulam namin ngayon. Ito, hindi ko alam anong tawag nitong isda na to. O, gaano mo, naghanda muna ako sa mga kailangan ko guys ha. Wait lang guys. Guys, mag-ano muna ako guys. Maghihiwa muna ako dito guys sa mga sibuyas, luya. Okay guys, balikan ko kayo. Ayan guys. Kanaiwan ko yan guys. Oh. Ito yung isda guys. Hindi ko alam Bisaya to kay Bansi man to. English is catcher. Ah, catcher pala to res. Okay. Ang talas ng aming hiwain natin to kasi masyadong malaki. Itong mga malalaki ito hiwain natin. Isda-isda din pag may time. Ako na maghiwa ano niya. Yan ang aming isda. Talas ng aming kutsilyo. Matusok na, ay matusok tayo. Paksiw. Baw.
Paksiw tapos subak-subak sa gulay.
Hindi ba itong ano ba? Ang, pa, ang palaya.
Ano? Isda ah.
Wala man gud ibang ano sila ang palaya.
Ay, ikaw.
Bawang. Itong sili. Ilalim, lagyan natin ang ilalim ng ano. Sa ibabaw.
Ah, pura suka, masuka.
Yan guys. Yan na ang aking paksiw. Yan guys, sinalang ko na guys. Yan guys, oh, wala pa. Wala, maya. Maya maya balikan natin ang ating paksiw. First time namin bumili ng isda ng ganun. Masarap daw yung paksiw. Tingnan natin ang ating, wow. Luto ng ating paksiw. Tikman natin ang <coughs> eh, okay na siya.
Lagyan ko ng mantika. Lagyan natin ng mantika guys. Para masarap. Para masarap siya. Lagyan natin ng toyo konti guys. Para ano, masarap. Para siyang adobo. Ayan. Yummy, yummy na. Luto ng aking paksiw guys. Kakain na tayo. Nagutom na ako. Ang sarap ng bango, ang sarap ng amoy guys. Kakain na tayo guys. Okay guys, bye. Thank you for watching guys. God bless you all. See you the other vlog. Bye. God bless you all. Don't skip my ads. Goodbye.